Bagong magpapasikat sa P B A, magawa kayang mapakita ni Kyt Jimenez na sinayang lang siya ng ibang P B A teams sa pag-akyat niya sa pro? Maganda sana ang tingin ng fans sa kalalagyan ni Kyt sa draft, nagpasikat lang naman kasi ito sa M P B L at maging sa Combine ay pinakita niya na kaya niyang makipagsabayan. Ang masakit lang ay hindi pa pala sapat ang lahat ng ito para makuha siya agad sa pilian. Sa huli kasi sa ninth round pa ito nakuha at naging seventy-sixth pick lamang. Napakalayo na neto kung titingnan ang kanyang galing sa paglalaro. Ang mabuti na lamang ay makakasama niya ang kanyang idolo at ginagaya na si Terrence Romeo sa San Miguel Beermen. Posible nga kasing mas matuto siya dito lalo pat lagi siyang kinukumpara kay Terrence. Kahit pa nga rin sa dulo na nakuha ay kitang-kita pa rin na positibo ang kanyang mentality. Muntikan pa nga itong maiyak sa tuwa at handang gawin ang lahat para makapasok sa roster ng S M B. Nakaswerte nga ang Beermen sa kanya dahil talented naman talaga ito at all-around kung maglaro. Kahit pa ang napapansin lang ay ang kanyang flashy dribbles at shooting, hindi nakikita ng lahat ang kanyang passing sabay na rin depensa. Babagay nga talaga siya kung sakali sa team lalo pat hindi na rin bumabata ang guards ng Beermen. Wala ka na ring tanong pa sa kanyang work ethic dahil halos alam ng fans ang ginagawa netong sakripisyo para lang mag-improve. Pero sa tingin mo ba na dapat na draft ng mas maaga si Kyt Jimenez? Comment down below.